Tragis siya, walang dicer. Wala si ate, pinaligo. Pero medyo bumaba na yung tubig, di na ganun katulad kahapon na grabe. Ang taas. Yun, let's go! Good morning, good morning na mga kabs, tayo papasok. Kailangan natin pumasok sa trabaho, sayang pag umabsent tayo. Kaya pasok tayo, pasok. Good morning, araw ng Tuesday. Kumusta na kaya yung mga binaha kagabi? Kumusta na kaya yung kalagayan nila no mga kaobs? Kasi umabot sa 18 critical level yung Marikina River. Kaya sana okay lang yung nasa Tumana. Yun, let's go. Let's go, let's go. Sana dito sa amin, mababa na yung tubig. Puro alipungan na yung paa ko. Ayop. Yun, malakas pa rin ang tubig. Pero kaya na to. Gabi dito, lalaki ng mga bato galing kware, naaanod sa baha. Medyo di na malakas ang tubig. Pababa, di katulad kagabi na sobrang lakas pa. Ngayon mahina na, kayang-kaya na. Yan ang mahalaga. Importante. Oh, bakit diyan ka dumaan? Dito ka lang dumaan, oh. Ano ginagawa mo? Dito lang, oh. Oh. Di cute ka talaga dun. Alipungan na yung paa ko, hayop. Spark plug yun, nagloko, baka nabasa. Ah, nako, labo.
Wow, dito gumuho na rin. Bumagsak yung puno ah. Ayan oh. Gumuho. Gumuho talaga kasi malambot yung lupa dyan mga kaobs eh. Gumuho yung lupa. Malambot kasi yung lupa dyan oh. Kaya yung puno ayun oh. Yung bahay malapit na rin. Wala nang nakatira. Rain or shine tayo no mga kaobs. Pasok tayo, sayang yung araw pag umabsent. Kayang-kaya naman pumasok kaya pasok tayo. Di baling late. Baling late tayo. Nakawala. Medyo bababa na. Medyo yun, inangat nila yung mga sasakyan nila no mga kaobs kasi siguro yung banda sa kanila baha na. Ano nakapark sa kalsada para at least safety yung mga sasakyan nila. Baha talaga kagabi, grabe. Ito yung ulan medyo hinahina na.
Malakas pa rin yung tubig dito ng mga kasi, no? Malakas pa rin. Siguro nasa mga 15 to, 15 meters ang lalim doon sa Marikina. Ayan, oh. Pero medyo bumaba na yung tubig, di na ganun katulad kahapon na grabe ang taas. Yon, let's go! Walang traffic kasi walang pasok. Nandito na tayo sa Batasan, San Mateo Road. Pag-uwi na tayo magpagasolina no mga kaob. Napakaluwag ng Commonwealth. So, dahan-dahan lang tayo ng mga kabs kasi madulas yung kalsada. Kaya dahan-dahan lang tayo. Tuloy ng sniper. 155.
Madilim pa rin. So may part na maliwanag. Loko. Pinili talagang kumaliwa. <laughs> Ayop na yun. Pinili talagang kumaliwa ng loko. Yun, dito na tayo sa EDSA. Ayan. Dito maliwanag na, pero doon banda sobrang dilim pa. Sobrang dilim pa yung kalangitan. Bubuhos pa to yung ulan. Yun, nagtitindang pandesal. Makabili tayo ng pandesal. Kung walang dicer na pumasok ah. Bagis siya, walang dicer. Wala si ate, pinaligo. Pinaligo ni ate pabango. At si ate. Yun, nandito na tayo ng mga kabs sa first outlet natin. Sa EDSA Congressional.